Hello mga ka-Unitix! Miss Unitix here, the one and only Unique Queen! So ayun na nga mga ka-Unitix, another day, another vlog na naman po tayo mga ka-Unitix. Bali po pala mga ka-Unitix, magluluto po tayo ulit ngayon. So ang lulutuin ko po ngayon mga ka-Unitix ay tinolang manok. So sino na po dito ang nakakain na po ng tinolang manok? So bali po pala mga ka-Unitix, yung ihahalo po natin dito ay papaya and malunggay po. Bali po pala mga ka-Unitix, yung papaya and malunggay po na yan, hindi ko po nabili yan. Bali po yung partner ko kasi, yung gisawa ko na si Ronnie, umuwi siya sa kanila. Ayan, and napansin ko na sabi niya kasi sa akin na meron daw sila doon na puno ng papaya. Sabi ko sa kanya, sige sabihin mo kay tita, kay mama mo na manghingi ka ng papaya and malunggay. So ito na nga po mga ka-Unitix, nagluto na po ako ng tinola and ay po mga ka-Unitix, nilagay ko na po yun yung manok and tanglad, ayan po. Tapos po, tinimplahan ko na kaagad, nilagyan ko na kaagad ng asin and Magic Sarap. Tapos po mga ka-Unitix, ayan po, nilagay ko na rin yung papaya. Gawa ng malambot na rin po kasi yung manok mga ka-Unitix. At mga ka-Unitix, malasa na po yan kasi po, tinimplahan ko po siya kaagad. Ayan. Actually mga ka-Unitix, hindi naman po yan maalat kasi po, kumbaga, ang gulay na po kasi ang mag-a-absorb. Ayan, ang gulay na po ang mag-a-absorb po sa lasa. Ayan po mga ka-Unitix. Sobrang sarap niyan mga ka-Unitix. Ayan po mga ka-Unitix, kukulitin ko muna ang aking yusawa dahil naglalaro siya. Kaya it's time naman na hindi lang pangulit, lambing-lambingin ko naman siya. So, ayan na nga po mga ka-Unitix, kumulo na siya ng kumulo. Ayan, lutong-luto na talaga yung manok. Ah, diba? Lutong-luto na po yung manok. Ayan, napakasarap. Ayan po mga ka-Unitix, nilagay ko na po yung malunggay. Actually mga ka-Unitix, favorite na favorite ko talaga lang yung malunggay. Minsan pa nga po mga ka-Unitix, nagluluto ako, malunggay lang eh. Ayan.
Alam niyo po ba mga ka-Unitix na ang kakainin ko lang po dyan mga ka-Unitix, papaya lang po at saka po malunggay. Kasi po mga ka-Unitix, hindi po kasi ako kumakain ng manok pag ganyan yung luto. Ang kinakain ko lang po sa manok mga ka-Unitix, yung kapag nilalagyan siya ng crispy fry or harina. Alam niyo yung mga ka-Unitix, yung kumakain ako madalas mga ka-Unitix sa Popeyes, sa Jollibee, ayan, sa McDo. Pero ang pinipili ko po mga ka-Unitix na kakainin is yung leg part lang po. So, sa mga nakakilala sa akin dyan, ganyan talaga ang kinakain ko. And actually mga ka-Unitix, may allergy naman po talaga ako sa manok pero hindi siya masyadong
Bakit nagpapatas ka pa?
Mild lang po siya mga ka-Unitix and kaya naman siyang gamutin. Umiinom lang po ako ng gamot.
Ano naman ah?
So ayan, sarap na sarap ako sa kain ko. Kain na po tayo mga ka-Unitix. Actually mga ka-Unitix, yung luto ko dyan, sarap na sarap na po ako niyan. Ayan, sobra ko ng sarap dyan. Ewan ko to sa partner ko. Ayan, Diyosawa ko, sarap na sarap siya. O, diba? Sarap na sarap ka, di? Ha? Sarap na sarap siya, guys. So, bali po pala mga ka-Unitix, dati, hindi talaga ako mahilig magluto. Ngayon lang ako nagluluto na nagsasama na kami ng aking Diyosawa. Ayan. So, hanggang dito na lang po ang aking video mga ka-Unitix. Maraming salamat sa panonood. I love you all. Mwah!
Hugas ko muna.
Dahil ako nagluto ng ulam, ikaw naman ngayon ang maghuhugas.